ما في مشكلة.
Sugar.
No problem.
Siguro. Nandito ka na.
Wala. Ako na maghatid. Ferrari oh.
Oh!
Ako na maghatid, ma'am. Ako na, ako na.
So ito, isa siya ganyan lang. Hindi na siya tao. Ganyan lang. Paano pag mahulog ito? Mahulog ito.
Galing taas bago tumaas. Pero hindi ko pa pinatawag. Ano ba ako ng sabi ko? Natawagan ko para wala naman ito. Sige, sige, tawag. Kami nag-chat. Okay, no, yung tawagan kami sabi. Two, two oh one na. Sabi ko, umalis ka na ng bahay mo. Tapos gawa na ng dumarating na ito. Hindi text ko. Ngayon, tuwan ko. I will Ah, tomorrow is my vacation. Tulog pero.
Ba yan?
Okay. Sabi ko, ah, okay. Take, take a rest ka. Huwag ka munang gumala at ilang linggo kang pagod. Sabi.
Nandito ba sila kahapon?
Nandito siya nung bumabagyo.
Hindi sila kahapon, mama. Kahapon?
Nandito siya nung bumabagyo, ma'am. Basang-basa siya, alas sais siya nakarating, pinauwi kami alas otso. Buti ka mo.
Para sana all si Kulod lang ang basa.
Nag-wet din ako eh. Buti ka mo, ma'am, sinabay siya ni Ma'am Galing.
Oo, sila ni Jenny.
Kung hindi, nako, naglakad, hindi maglalakad yun. Sabi niya, babalik na lang daw siya kung sakali.
Ma'am, tulungan mo kami dito, ma'am.
God.
Sa Nukwa.
Naaral ko nga yan eh. Kasi sa tagal natin sa babo, minsan lumilipad na yung isip ko eh.
Alam mo ba hanggang dito na lang yung ano, yung kabisado ko, ma'am.
Madami nang natanggal ah. Aware ka naman siguro, di ba?
Japanese ka ba?
Japanese.
Ma'am, alam mo ba hanggang dito na lang yung natatandaan ko yung spread, ano English breakfast na lang.
Wala na rin si Green Shakuga, wala na din.
Wala na.
Wala na si Ben.
Hanggang dito lang ulit ko.
Tapos ito,
Dito hindi na. Ito wala.
ang masarap din yung scrambled sandwich na.
Hindi na lang.
Pero si kanina si Scrambled sandwich. Tapos papipiliin sila, pati si Travel Mushroom kung black or yung normal bun.
Normal ba? Dapat, naku, ako ba?
Japanese bun.
Hindi ko lang kabisado. Hindi ko lima araw na ito. Hindi ko na.
Madali lang to!
Kailangan ko na naman ng Korean. Wala ko.
Kabisa mo lang yung ano, bagong cheese kasi yun eh. Yung mga
King nyaw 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 nyaw.
Ano ang mabenta dito sa mga bagong cheese na dito sa Disney? Ito. Ito ko
Mahal eh. sixteen, no?
Nandito.
Ulan ulit next week, boy. Oo nga, nasa college tayo. Ulan
Putang ina yan, ayoko na mag-P H ah. Wala na akong P H.
second round. Meron daw.
Alam mo na, hindi.
Ba't ganyan? Ano ba yung ulan talaga na normal o cloud seeding?
Oo, oo, yung ulan.
Hindi cloud seeding daw, ma'am.
Hindi nga.
Kasi nag nagkalat sa Facebook.
Kaya nga.
Nagkalat lang, pero hindi siya cloud seeding, natural.
Hindi, hindi. Ano yun? Ah, sama ng panahon talaga yun.
Natural rain.
Kasi hindi lang naman dito.
Kasi binalita, binalita sa Pinas eh.
Sama talaga ng panahon, hindi siya cloud seeding.
Kung, kung cloud seeding yun, dito-dito lang yun.
Pwede sana hindi wala tayong pasok.
At hindi ganun
Binigay tayo
Ayun na nga.
katindi.
Pati, pati Saudi naman, ganun yung ulan eh.
pipilitin pa.
Kaya kasi, ano, next week uulan na naman. Alam mo ba yung ano, yung sa trabaho ng ano, ng Joan Chef Grace, nung hindi pumasok ng Tuesday, kakaltasan one thousand, tigo one thousand.
Ay, putang ina.
Yes.
Kailan?
Tigo one thousand. Doon sa work ng Joan Chef Grace.
Saan?
Dapat kung ikinaltas, hindi na kayo sa pumasok.
Nung Tuesday, yung hindi pumasok na dapat naka-duty ng night time, na hindi pumasok, kakaltasan one K.
Putang laki.
Sinabi ko na sa inyo, dito kayo magstay sa malapit sa Max five, hindi kung saan-saan kayo nakatira.
fifteen mil, puking ina.
one K, ikakaltas.
fifteen thousand ina.
Sino ang magkakaltas?
Yung sa pinag-work ko.
Tangina naman eh. Pinagpista lang ako.
Yung may-ari?
Ako, ako magre-resign na ako.
Buti sila kinaltasan, tayo walang.
Tangina nyo! Ayoko na.
Sa mga Jumu, di ba wala man nang dadagdag sila? Yung tabihan nun,
Ayoko din ako. Nagbayad pa ako.
Bayad pa to, one hundred oh.
tapos, ina-absent pa ako, di
Ay, bagay, hindi, libre pala to.
Para lang makapunta dito.
ba? Absent ako kahapon.
Ako, binayaran niya pagkain.
Shit! Ito lang ang ayoko.
Saffron rice.
Shit!
Pa, magkano na?
Ah! Ika! Kunin mo yung ano Buwasan.
Ako na, ako na po.
Ah.
Sino naman yung ganyan?
Asa na sa
Ito na lang benta natin.
Ah, ten P M.
Ay,
Tatlo tayo.
Dapat hindi na muna magbukas yung marmong kung uulan pa next week.
Alam mo kung umulan, dati kayo magbukas, alam niyo masisira na may papagawa niyo. Yung mga sira-sira doon. Sayang na naman pera niyo.
Sabihin mo kay Amo. Sabihin mo kay Amo. Sir, may plan.
Sana ba?
Sabihin.